Kakatapos ko lang mag-asikaso ng mga papeles, ayan. At ngayon lalabas na nga kay, kami October three. Lalabas na si Inay at sana'y wag nang babalik sa lahat ng ospital. Sana'y wala, hindi na kami babalik last na ito, last ng pagpunta namin sa ospital. Dahil sobrang nakaka-stress, sana ay gumaling na ng tuluyan si Inay at hindi na sumakit ang kanyang tiyan. Siyempre kasama ko si tatay magbantay ngayon, tsaka si Kat, kagabi si yung anak ni call center na dalawa, tsaka si Simon, si Harvey at tsaka si Jana.
Sa, dyan. Dyan.
Ayan, kami palabas na ngayon, nag-aasikaso na kami ng mga gamit namin, inaayos na namin. At sana naman ay hindi na talaga kami bumalik sa hospital at sana ay mapadumi na ng maayos, mapaihi na ng maayos si Inay. At yan, ipapakita ko sa inyo.
Salamat, salamat.
Salamat po sa inyong lahat. Sa mga tumulong, mga followers, sa lahat ng mga kamag-anak sa abroad at sa iba't ibang lugar.
Sa lahat ng followers, sa lahat ng kamag-anak natin, sa abroad. Yan. Thank you guys.
Thank you po, thank you.
Yan. Thank you daw guys sa lahat ng followers, sa lahat ng kamag-anak namin sa abroad, sa lahat ng nag-abot ng tulong, sa lahat-lahat ng nagdasal guys. Maraming salamat at kami ay makakauwi na ngayon. Yan, nakakaihi ka na, Nay?
Uh-uh.
Hindi pa ha?
Nakaihi na.
Basta umihi ka ha? Na, nasakit pa ang tiyan mo?
Dini, may
Nakakadumi ka na. Dudumi ka na ha? Para hindi na tayo bumalik dito at ayaw na ayaw ko na. Okay. Guys, ngayon pa lang ako kakain ng umagahan. Anong oras na? four thirty ng hapon ng umagahan ko. Dahil napakalakas ng ulan kanina. Hindi ako makababa. Sobrang lakas ng ulan.
pakagutom.
Ayan. Gayak na ang mga gamit namin at kami pa uwi na. Sana hindi na kami bumalik din at hindi hindi na kami babalik.
May,
Sana gagaling na si Inay. Gumaling na si Inay. Gagaling na.
may sinasakay naman na pababa.
Ayan.
Wala.
Nakaka-catheter pa din siya guys. Nag-request kami ng catheter dahil hindi pa din siya naka, napapaihi. Kaya nag, sabi ko, kabitan ulit ng catheter pag uwi ng bahay. Pero kanina, kagabi, nakadumi siya kagabi. Sobrang dami. May buo-buo. Tapos, ngayong kaninang umaga, napadumi din siya. Nung sumakit ang kanyang tiyan, humilab, napadumi din siya. Ngayon, kaso hindi nga lang siya napapaihi ng walang catheter, kaya pinalagyan ulit namin.
Sa amin, sa atin na kami papagaling ng papalakas.
Sa amin na po siya uuwi para nandun ang mga mag-aasikaso, may magbubuhat na si Kuya Bon, magbubuhat si Simon. Kasi pag sa kanluran guys, ay si Mama baka ma-stress, mapuyat, eh, hindi naman kaya ni Mama magbuhat pag pupuntang C R. Wala naman doon kasama si Bebe Laang, kaya sa amin na lang muna. Shoutout nga pala kay Kuya Barok na driver namin ng van sa lahat ng pinupuntahan namin, pinag-aasikasuhan namin ng papel. Malayo man, matagal man, ay maraming salamat. Shoutout sa iyo. Sa pagsundo-sundo, pabalik-balik din sa hospital ay talagang nauusap ka kahit na may sakit si Ate Rose, ikay nauusap. Maraming maraming salamat at hindi ka natanggap ng aming binibigay. Thank you, thank you. God bless you at sana ay gumaling na rin ikaw. At ingat palagi. Thank you, thank you guys. Pauwi na kami.
Tingnan niyo naman, sino ba namang hindi mahihilo sa gana rin kakapal na papeles? Pag hindi ka naman nahilo sa gana rin kadaming hawak mong papel. Ah, pagod na ako guys. Yun yung buhok ko, nasusuk hindi na, hindi na nasusuklay. <laughs> Yan guys, thank you Lord. Thank you, thank you po sa lahat ng followers na tumulong, nag-abot ng dasal sa lahat po ng kamag-anak namin sa abroad. Thank you, thank you so much. Ayan, finally, sana gumaling na ng tuluyan si inay. Hindi naman ko sumasakit ang tiyan niya ngayon. Buti nga napapadumi siya kanina at saka kahapon. Yun nga lang sa ihi, hindi pa din siya nakakaramdam ng pag-ihi. Kaya nagpa- nagpa-catheter pa din ako.